Taday ko og sayo ana kay tungod na klase ang mga bata. Actually exam nila karon, so nagmata ko og sayo-sayo gyud. Diretso na dayon ko diha sa kusina ug ako na dayon gilimpyuhan ang atong kaldero. Ang mga kusina, mga maring, kay wala pa gyud siya nahuman kay wa pa man tay budget. Ako na giwaswasan ang kaldero para ready na para mabutangan na dayon natog bugas. Nga pagkahuman og waswas, ako na dayon siyang gidala sa sulod ug giabrihan na dayon ako ang amo ang baro. Mao ba na sudlanan namo sa bugas, mga maring? Mao na gyud ni ang among sudlan ng bugas kaning baro. Mao gyud ni ang kinakusgan namo, mga maring, sa gagmay pa mi. Unya kay nahuman naman natog butang og bugas, mga maring, ato na dayon ning kilisan. Human dayon ako og kilis, mga maring, ako na dayon gibubo sa tanom ang mga tubig niya. Kay kini, mga maring, nabal-an nako ang makatabang dayon ni siya sa mga tanom. Busa kung kamo magkilis mo, mga maring, ayaw gyud ninyo itakag yabo. Ibutang ninyo, mga maring, sa inyuhang mga tanom kung naa man may mga tanom. Tun-an ra pud nako ng mga maring no sa akoang lola. Kay katong sa una nga dito pa mi nag-eskwela sa Davao, mga maring, dito sa Malalag. Mao gyud ang tudlo niya sa mga maring nga kung halimbawa magkilis daw mi bugas, ibubo gyud daw namo sa tanom kay dako gyud daw kay nang tabang sa tanom, mga maring. Ug diri ang mga maring kay humana naman ko og kilis, ako ana dayon ning gisukat ang tubig, mga maring. Kay duha man ka baso to, mga maring no nga bugas ako ang gisukat. So dapat duha pud ka baso nga tubig, mga maring. Sa una, maring, katong bata pa ko, ang akong style kanang isukat gud ako sa kamot, mga maring. Pero usahay man gud, mga maring, kung ingana ang imuhang style, naay chance, mga maring, nga mahilaw. So ang style nako karon ug ang gitudlo nako sa akong mga anak, mga maring, nga dapat kung pila ka baso ang bugas, mga maring, mao pud ka baso ang tubig. Ako na dayon gibutang, mga maring, ang kaldero sa rice cooker, ako na dayon gisaksak. Nya kay hayag naman, mga maring, ako na dayon gipalang og suga para makatipid tag kuryente. Hilamos na lang pud ko dira, mga maring, kay sukad ganina pagmata nako, mga maring, wa pa man taw ka pang hilamos. Flex dayon ako, mga maring, ang sabon nga ako ang gigamit nga murag hantod karon, mga maring, murag wa magyapon ni effect. <laughs> Murag wa man gyapon ni puti, mga maring. <laughs> Di naman siguro mo epek sa kuha ang mga sabon, mga maring oy. Katawa man sad ta. Nya pagkahuman, mga maring, nanudlay na pud kunuhay ko dira. Syempre, mga maring, atimanon po nato ato ang kagalingon. Di kay magsige tag reels, magsige tag video-video, mga maring. Abi pa lang, maring, di ta kabalo manudlay, char lang. Kahuman ako ani diri, mga maring, ako ana dayong atuon ang mga bata kay ako ana pong pukawon. Kay hayag na kaayo, mga maring, pagtan-aw nako sa gawas, so ako anang gisulod ang mga bata sa kwarto, ako anang gipamukaw.
Bina. Bangon na, nak. Bangon na mo, bangon na. Bangon na.
Akong gitanaw ang orasan. Natingala ko, mga maring, kay five forty pa. Samantalang sa akong cellphone, mga maring, is six A M na. Didto na ko na-realize, mga maring, nga guba na gyud ay ang ako ang relo. So siguro guba lang siguro ang battery niya, mga maring. Ilisa nato ni unya. Habang nagahulat ko sa mga bata, mga maring, luoy man sad kay pukawon, alas sais pa man pod nya. Duol ra man pod ang eskwelahan diri, maring, mabaktas ra. Naglimpyo sa ako sa lamisa kay para inig pangaon nila unya, limpyo na. Wala pa man pod naluto ang atong kanon, mga maring, so naglimpyo sa ako sa lamisa aron maandam na unyang taod-taod ang ilang pamahaw. Kay pagkahuman ani, mga maring, sud-an na pod ang ato ang lutuon. Kay wa pa man ta luto og sud-an. Pag man ana, maring, sulod na po ko sa kwarto kay ako na pod silang gitawag.
Bina. Aron.
Lang ni mata si Sabina, sunod ikaduha si Aaron. So nigawas ko diha mga maring, kay gilantaw nako ang gawas kung unsa na siya kahayag. Unya kay wa pa man naligo si Sabina, kay bag-o pa laging mata, nagandam sa ako og tubig, nagkuha ko og balde, baro kay para iyahang panligo, dal-on nako ni unya didto sa banyo. Gituyo nako ni mga maring nga iandam daan kay aron iwas late sila. Kay kung di man gud nako iandam mga maring, mao lang gihapon malate. Pero di man pud niya ingani perminti mga maring kay naa poy time nga sila gyud ang nag-prepare sa ilahang liguanan. Pagkahuman, gipundohan na pud nako another ang kaning dako nga balde mga maring kay si Aaron dira man siya maligo sa gawas. Unya habang nagahulat ko sa mga bata, ako asa ang gipunduhan ang washing ug tubig kay unyang taod-taod kung mulakaw na sila, manglaban ako. Luto na diay ta og sudan mga maring. Ako nang gisindahan ang kalan ug ako na pud nang nahugasan ang kalaha. Naandam na pud nako mga maring ang mga lamas ug ang mga rikados. Init naman ang kalaha mga maring, ato nang ilunod ang mantika. Pagkatapos, kung init na pud ang mantika mga maring, isunod na pud nato ang lamas. Kuha dayong giukay-ukay ang mga lamas maring aron mahalo siya ug aron mas mulami. Luto na ning mga lamas mga maring, maong isunod na nato ang tinapa. Mao jud ning tinapa mga maring pag imuhang gisahon, kusog kay mo pusik ang mantika. Naigo pa gani ko dira mga maring, mao nang nagpalayo ko. Sayaw jud tag tinikling ani mga maring ba, basta kari na ang atong gisahon. Mao nang ako na lang gyud siyang gitakluban. Habang ginahulat nako mga maring nga mobuka lang akong niluto ni sulod sa ako, gitan-aw nako ang oras. Nakalimot ko mga maring nga ang oras di ay orasan diay nako mga maring guba. Mao lang gihapon ang oras niya maring sukad ganina hantod karon. Nisulod nako mga maring kay ako nang gi-check ang mga bata kung nakailis na ba. Ako na lang po dahil gipamunit ang mga kalat sa floor mga maring kay nagkatag na gyud. Aron mabawas-bawasan ang akong trabaho unya maring inig wala na mga bata. Kay inig malakaw ng mga bata maring laban na sad ko. Niadto diay ko ani sa gawas mga maring kay akong gilantaw kung unsa naka-init or unsa nakahayag ang gawas. So nilapos na siyang mga maring ang mga sunlight maring diri sa amo ang kusina. Kusina na mo maring nga wala pa jud na human hantod karon. Mao na siya ang itsura mga maring sa gawas, inig magtungtong na siya og alas sais kapin. Kung lantawon nimo siya mga maring, mura siya ano kadlawon, no? Mura siya kadlawon kay ang kamera man gud maring nakaharap dito sa reflection sa sunlight. Pero kung diri ka magatubang pareha ana maring okay, hayag na gyud kay siya lantawon. So mao na diay ni mga maring ang katong ako ang gipunduhan og tubig tungod sa kahinay sa tubig mga maring hantod karon wa gihapon kapuno. Mao ni resulta diri mga maring nga kailangan jud magpundo jud ka og tubig. O lantawan ninyo ang agas mga maring pertigyong hinaya. Pinakakusog na na siya maring. Kay og di ka magpundo mga maring, naambot na lang. Maabtan jud kag siyam-siyam mga maring bago ka makapuno anang washing. May na lang gani mga maring kay nagpundo ko daan ganinag sayo. So naay gikaligo ang mga bata unya naa po ko gipanghugas sa mga lamas ganiha. Ug ako na dayon gi-check mga maring ang katong sud-an nga akong giluto ganiha.
Nagbukal naman siya, maong gilunod dayon nako ang bihon nga gipahumukan sa tubig. Mas nindot man tong ihumol nimo daan sa tubig ang bihon, mga maring, kay aron dali lang siya maluto. Ako na dayon ang giukay-ukay diha, unya ako na dayon ang takluban. Samtang gaukay-ukay ko dira, mga maring, gusto diay lang akong pasalamatan ang mga tawo nga padayon nga nagsuporta sa akoang vlogging. Salamat kayo kaninyo, mga higala, sa pagsuporta sa akoang vlog. Wala ko diri kung wala mo. Unya, ako na dayon gitilawan, mga maring, ang sudan nga ako ang niluto. Pagtilaw nako, mga maring, murag kulang pa man gyud ang lasa. So nagkuha ko og tuyo ug ako ang gibubuan. Ako na din siyang giukay-ukay og maayo hantod sa maluto. Pagkataod-taod, mga maring, naluto na gyud siya ug ako ang gipalong ang kalan. Ug nagkuha na lang pud ko og plato para sudlan sa sudan. Kuha na dayon ko dira kay para makakaon na ang mga bata. So mao dayon na akong finished product, mga maring. Ako na dayon giabrihan ang rice cooker ug naghukad na dayon ko og kanon kay para ang mga bata makakaon na sa ilahang pamahaw. So naa na ang ako ang panganay dira, mga maring, si Sabina, ug namahaw na siya. Habang nagapamahaw siya, mga maring, ako asang gisudlayan iyang buhok. Para unya, medyas na lang og sapatos ang iyahang atimanon. Ug taod-taod, mga maring, nabot na si Aaron gikan nag-ilis. Ako na lang pud siyang gikuhaan og plato, mga maring, og gihukadan aron madali. Adlaw diay karon sa Lunes ug dapat mag-uniform unta sila. Pero dira, mga maring, wala sila ka uniform. Form sa ako ang panganay, mga maring, kay medyo guot na. Magkasya pa man siya pero maglisod na daw siya ug di na siya ganahan kay mubo na. Ang uniform naman pod ni Aaron, mga maring, kay tuwa wa nako nalabhan kay lagi busy kay ko itong mga niaging adlaw sa sigig lakaw. Kini paborito ni Sabina, mga maring, kani ingon ani nga luto nga bihon. Kana ganing tinapa ang iyang subak. Ganahan gyud kay na siya mukaon ana, mga maring. Labi na og butangan nimo og kalamansi. Na, ganahan na siya, mga maring. Wala lang galing nako na nabutangan og gulay, mga maring, kay
Dinalian man gud na siya nga luto. Kuha na dai silang gipadali dira, maring, kay alas siyete na.
Malit na sila kung magdugay-dugay pa. Manutbras pa baya sila, mga maring, ug magsuot pa sila og sapatos. Unya magbaktas pa gyud sila. Human nilang pangaon, mga maring, nanutbras na sila, tapos nangandam na dayon sa ilang mga dal-unon. So diri na lang taman, mga maring, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug pagtan-aw.